Maagang nagising si Adrian dahil mangangalakal pa siya ng basura na ibebenta nila ng kanyang amang si Marcelino. Sabado at wala naman siyang pasok, kaya siguradong malaki ang kikitain nila mag-ama. Nagluto na si Adrian ng pagkain nila, samantalang si Marcelino ay nagsibak ng kahoy. Hiwalay ang kanyang mga magulang nang mag-abroad ang kanyang inang si Maria. Hindi na ito nagparamdam pa sa kanila. Kaya naisip ni Marcelino na baka may iba ng asawa si Maria. Nagpakalasing si Marcelino dahil sa nangyaring na iyon. Lagi naman sinasabi ni Adrian na mayroon pa siya para ipagpatuloy ang buhay. Kaya natauhan si Marcelino at tinanggap na lang ang nangyari. Kaya nangako si Adrian na gagawin ang lahat para makaahon sa hirap at mabigyan ng magandang buhay ang kanyang ama. Matapos makapagluto, kumain na sila mag-ama. Tatay, pangako, magsisikap po ako sa pag-aaral para makaahon tayo sa hirap. Nangangarap na sabi ni Adrian. Ngumiti naman si Marcelino at kinulo ang buhok ng anak.
Mabuti yan, anak. Basta mag-aral ka lang mabuti at huwag tumulad sa ibang mga kabataan na nagbubulakbol ang ginawa imbes na mag-aral.
Pangaral naman ni Marcelino. Tumango-tango si Adrian at nagmadali ng kumain. Nang matapos siyang kumain, naligo na siya at nagbihis para mangalakal. Excited na lumabas si Adrian kasama ang ama papunta sa basurahan, di kalayuan sa lugar nila. Nang makarating roon, nagsimula na sila maghalukay sa basura. Oo, nakakadiri. Pero walang pagpipilian si Marcelino dahil yun lang ang alam niyang trabaho para sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Bale ang basurahan na iyon ay may harang na hollow blocks. Biglang nakaramdam na pagkauhaw si Adrian. Tatay, bili lang ako ng maiinom ko. Nauhaw na po ako eh. Paalam ni Adrian sa ama. Sumang-ayon naman si Marcelino. Nagtungo si Adrian sa labas at naghanap ng tindahan para bumili ng ice water. Ngunit habang naglalakad, nakakita siya ng isang pitaka. Nagpalinga-linga si Adrian. Patakbo niyang pinuntahan ang bagay na iyon. Isa nga yung pitaka. Pinulot niya iyon at binuksan. Laking gulat niya nang makitang may pera iyon at mga credit cards. Dali-dali niyang ibinulsa iyon at nagtungo na sa basurahan.
Tatay! May sasabihin ako! Pabulong na sabi ni Adrian sa ama dahil baka may makarinig sa kanya.
Oh, ano yun anak? At bakit parang importante yan? At binulong mo pa?
Nagtatakang tanong ni Marcelino. Nakapulot po ako ng pitaka! May laman pong pera at mga credit cards. Nanlaki ang mga mata ni Marcelino sa sinabing iyon ni Adrian.
Kailangan natin maibalik yan sa may-ari, Adrian. Mahirap lang tayo, pero hindi tayo kukuha ng bagay na hindi sa atin. Kahit napulot mo man yan.
Pangaral ni Marcelino. Nagdesisyon silang umuwi na para makita ang laman ng pitaka. Nagtaka ang mga kasama nila dahil bakit aalis na sila. Nagdahilan na lang si Adrian na masakit ang kanyang tiyan. Nang makauwi sina Adrian at Marcelino, tinignan nila ang laman ng pitaka. Napagtanto ni Marcelino na mayaman ang may-ari nun. Paano natin maibabalik sa may-ari tong pitaka, tay? Tanong ni Adrian sa ama. Ipinakita ni Marcelino ang isang card na naroon. Pangalan ng may-ari, pangalan ng kumpanya, at email ang naroon. Walang address.
Ito, may impormasyon rito ang may-ari niyan. Magtatanong-tanong tayo kung sino yan.
Sagot naman ni Marcelino. Tumango si Adrian. Napagkasunduan nila mag-ama na bukas na nila hanapin ang may-ari ng pitaka. Babalik muna sila sa basurahan para mangalakal. Walang iniisip na kapalit si Marcelino kung sakali na ibalik nila ang pitaka. Basta ang mahalaga ay maisauli nila iyon sa may-ari. Nang makarating sa basurahan, nagsimula na ang mag-ama na manguha ng mga bagay na pwedeng ibenta. Hapon na nang matapos sila. Nakatatlong sako lamang sina Marcelino at Adrian.
Okay na to, para sa pagkain natin mamaya at bukas. Tara, ibenta na natin anak.
Sabi ni Marcelino. Nagpunta sila sa junk shop para ibenta iyon. Inabutan sila ng tatlong daang piso. Nagpasalamat si Marcelino.
Tara anak, bili na tayo ng makakain natin. Gusto mo ba ng karne ng manok ngayon? Malaki ang mapagbebentahan natin, kaya mag-uulam tayo ng masarap ngayon.
Masiglang sabi ni Marcelino sa anak. Oo naman po, tay. Matagal na rin po ako hindi nakakain ng karne eh. Malungkot na napangiti si Marcelino dahil sa sinabing iyon ng anak. Ngunit nagpapasalamat ang Ginoo dahil hindi kailanman nagreklamo si Adrian sa buhay nila. Biyaya na iyon sa kanya. Nagpunta na ang mag-ama sa talipapa para bumili ng karne ng manok. Adobong manok kasi ang paborito ni Adrian. Umuwi na rin sila pagkabili nila ng karne.
Kinabukasan, maagang umalis ang mag-ama. Hindi muna pumasok si Adrian para may kasama si Marcelino na hanapin kung saan nakatira si Mister Danilo Santos, ang may-ari ng pitakang napulot niya. Nagtanong-tanong sila pero walang nakakilala kay Danilo Santos. Upo muna tayo doon, Tay. Pagod na kasi ako, sabi ni Adrian, sabay turo sa isang malapad na upuan sa lihim na puno ng akasya. Nagpunta nga sila roon at naupo. Mukhang hindi na natin siya mahahanap, Tay. Malungkot na sabi ni Adrian.
Huwag kang mawala ng pag-asa, anak. May makakakilala pa rin kay Danilo Santos.
Tugon naman ni Marcelino. May lumapit na nagtitinda ng tubig at inalukan sila na bumili. Bumili si Adrian dahil may pera siyang dala. Napatingin naman ang tindero nang makita ang hawak ni Adrian na card.
Bakit niyo hinahanap si Sir Danilo Santos?
Tanong ng matanda. Nagkatinginan sina Marcelino at Adrian. Hindi nila pwedeng sabihin ang pakay nila sa Ginoo dahil mahirap na magtiwala ngayon. Si Marcelino ang sumagot.
Ah, may napulot kasi kami na pag-aari niya. Kailangan namin yung maibalik.
Tumango-tango ang Ginoo.
Alam ko kung saan siya ngayon. Dati ko yan, boss. Nag-resign lang ako dahil kailangan ako ng asawa at mga anak ko. Pero pwede pa rin akong bumalik kapag gusto ko.
Sagot ng matanda. Tinanong ni Adrian kung saan nakatira si Danilo Santos. Sinabi kaagad ng lalaki. Matapos iyon, umalis na rin ang mag-ama matapos magpaalam ang lalaki. Sa kabilang banda naman, kanina pa naiirita si Danilo Santos dahil hindi pa rin nahanap iyong pitaka na nalaglag niya nang minsan namasyal siya sa isang kakilala. Napabuntong hininga si Danilo. Pumasok ang kanyang sekretarya. Sir, may mag-ama sa labas at hinahanap kayo. May importante daw silang sasabihin, sabi ni Kara. Tumayo si Danilo at lumabas ng opisina, tsaka sumakay sa elevator na magdadala sa kanya sa lobby. Nang makarating doon, nakita niya sa labas ang mag-ama. Nang mapatingin sa kanya si Edgar, ang gwardya, sinenyasan niya na papasukin ang dalawa. Binuksan ni Edgar ang sliding door at pinapasok ang dalawa. Sinenyasan niya ang dalawa na lumapit sa kanya.
Maupo kayo.
Wika ni Danilo at inilahad ang kamay sa sofa na naroon. Naupo naman ang dalawa.
Ano ang kailangan ninyo? Hindi ko naman kayo kilala.
Tanong ni Danilo.
Nandito po kami para ibalik ang pitaka na nalaglag po ninyo. Wika ng binatilyo. Inilabas nito ang pitaka sa dalang shoulder bag. Iyon ang pitaka niya na nawala, na kahapon pa niya ipinapahanap. Ibinigay iyon sa kanya ng binatilyo. Binuksan ni Danilo iyon at nakitang kumpleto pala iyon. Napatingin siya sa mag-ama. Sa pananamit pa lang, alam ni Danilo na mahirap ang mag-ama.
Kahapon ko pa ito hinahanap dahil narito lahat ng importanteng cards ko. Maraming salamat at ibinalik ninyo sa akin. Paano nyo nalaman na nandito ang kumpanya ko? Wala kasing nakalagay sa calling card ang address ko.
Sabi ni Danilo. Ikinuwento naman ng mag-ama ng binatilyo ang dahilan. Naalala ni Danilo kung sino iyon. Si Oscar na nagpaalam isang buwan nang nakakalipas.
Maraming salamat at ibinalik ninyo ang pitaka ko. Importante ang laman nito.
Sabi ni Danilo.
Wala yun, sir. Mahirap lang kami, pero hindi po namin ugali na kunin ang isang bagay na hindi amin. Kung sakali man na pera lang laman yan, pwede namin kunin dahil hindi naman namin kilala kung sino ang may-ari. Pero nagkataon na may mga importanteng card, kaya kailangan namin maibalik.
Paliwanag ng Ginoo. Ngumiti si Danilo at tinanong kung ano ang pangalan ng dalawa. Marcelino at Adrian pala.
May trabaho ka na, Marcelino?
Tanong ni Danilo.
Nangangalakal po ako ng basura. Kapag walang pasok naman, tinutulungan ako ng aking anak.
Sagot ni Marcelino. Napatango-tango siya.
Anong year ka na, Adrian?
Tanong naman niya. First year high school po, sir. Nag-aaral po ako sa isang pampublikong paaralan, sir. Sagot naman ni Adrian. Napatango-tango naman si Danilo. Tinignan ng Ginoo ang mag-ama at may naisip siyang paraan para makaganti sa kabutihan ng mga ito.
Dahil sa kabutihan ninyong dalawa, susuklian ko iyon. Ikaw, Marcelino, ay magtatrabaho rito sa aking kumpanya bilang janitor. At ikaw naman, Adrian, ay magkakaroon ng monthly allowance. Kapag tumuntong ka sa kolehiyo, libre ang tuition at allowance mo. Okay ba yon?
Nakangiting tanong ni Danilo. Nanlaki ang mga mata ni Marcelino at Adrian sa sinabing iyon ni Danilo. Hindi nila akalain na ganoon pala kalaki ang pabuyang ibibigay nito sa kanila. Tumango-tango si Marcelino.
Oo naman po, sir. Ayos na po yan. Malaking tulong na po yan sa amin ni Adrian.
Yung pangalan makakapag-aral sa kolehiyong anak ko ay malaking bagay na po yun.
May tuwa sa mukhang sabi ni Marcelino. Maraming salamat po, sir. Tatanawin po namin na utang loob niyon sa inyo. Emosyonal na sabi ni Adrian.
Wala yun. Natulungan ninyo ako, kaya tutulungan ko rin kayo. Hindi nyo na problema ang lilipatan ninyo dahil may pag-aari naman akong apartment. Doon na kayo mananatili. Wala kayong babayaran na upa. Kuryente na lang ang babayaran ninyo.
Tugon naman ni Danilo. Tuwang-tuwa naman ang mag-ama sa magandang balita na iyon. Hindi akalain nina Marcelino at Adrian na sa ginawa nilang pagsauli ng pitaka ay malaking biyaya ang darating sa kanila. Nagpaalam na ang mag-ama kay Danilo. Bukas din daw ay makakalipat na sila. Napakabait naman ni Sir Danilo, Tay. Hindi natin akalain na magbabago ang buhay natin dahil sa pagbalik natin sa pitaka. Masayang sabi ni Adrian. Ngumiti naman si Marcelino.
Yan ang nangyayari kapag naging mabuti kang tao, anak.
Tugon naman ni Marcelino habang inilalagay ang mga damit sa isang kahon. Aalis na kasi sila ngayon. Susunduin sila ng isang truck na siyang maghahakot ng kanilang gamit. Nagpaalam na si Marcelino at Adrian sa kanilang kapitbahay at sinabi ang magandang balita na iyon. Tuwang-tuwa ang mga ito sa swerte na mag-ama.
Mamimiss namin kayo sa pangangalakal.
Emosyonal na sabi ni Edmond, isa sa mga kaibigan ni Marcelino.
Bibisita naman kami dito kapag may free time kami. Kahit nandoon na kami, syempre, hindi pa rin kami makakalimot.
Tugon naman ni Marcelino, tsaka inakbayan si Edmond. Inihatid sila ng driver ng truck sa apartment na titirhan nila. Tinulungan siya ng mga kalalakihan na maipasok ang mga gamit nila sa loob. Salamat po sa pagtulong sa amin. Okay na po ito. Kaya na po namin. Magalang na sabi ni Adrian. Nagpaalam na ang dalawang kalalakihan sa kanila nang maiayos na ang mga gamit. Nagpahinga sina Adrian at Marcelino. Pangako po, Tay, mag-aaral ako mabuti para hindi po sayang scholarship at allowance na ibibigay sa akin ni Sir Danilo. Nangangarap na sabi ni Adrian. Ngumiti lamang si Marcelino at pasimpleng ginulo ang buhok ng binatilyo. Lumipat na ng paaralan si Adrian. Marami siyang naging kaibigan at hindi niya pinabayaan ang pag-aaral. Nagsunog siya ng kilay.
Lumipas ang mga taon at tumuntong si Adrian ng college. Mas nag-aral mabuti si Adrian at nakikita iyon ni Danilo. Minsan kasi ay bumibisita ang ginoo sa apartment at nadadatnan nito si Adrian na nagre-review. Nasisiyahan si Danilo dahil nasa tamang tao ang biyaya na binigay nito. Nakitaan din ni Danilo si Marcelino ng kasipagan sa trabaho. Kaya naman, dinagdagan ng ginoo ang sahod ng lalaki. Labis-labis ang pasasalamat ni Marcelino kay Danilo. Lumipas ang mga taon at graduate na si Adrian. Nagtapos siya bilang cum laude. Proud na proud sina Marcelino at Danilo kay Adrian. Dahil roon, binigyan ng sorpresa ni Danilo ang binata. Sa isang hotel nila ginanap ang selebrasyon ng binata. Labis-labis ang pasasalamat ni Adrian kay Danilo dahil doon lang niya naranasan ang ganoon.
Deserve mo ito, Adrian, dahil hindi mo ako binigo.
Nakangiting sabi ni Danilo. Nagtrabaho si Adrian sa kumpanya at hindi nagtagal, isa na siya sa may mataas na posisyon sa kumpanya. Isa na rin siya sa dahilan kung bakit naging matagumpay ang kumpanya. At dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!